Ilang buwan na rin nga ang nakakalipas nang mapag-alaman ang hiwalayan nila Kim Chiu at Xian Lim. Nagkaroon na rin ng bago si Kim Chiu matapos ang ilang buwan nitong pagmamove on at pag-aayos sa kanyang sarili dahil sa naging epekto ng hiwalayan nila ni Xian Lim sa kanya. Hindi maipagkakaila na spoiled na spoiled ito kay Xian Lim noon kung kaya marami na ang naibigay at nairegalo ni Xian Lim sa kanya. Dahil dito ay napagdesisyonan na rin ni Kim Chiu na ibenta ang mga ibinigay ni Xian Lim sa kanya para daw tuluyan na niyang malimutan ang sakit na nadulot sa kanya ng past relationship nila. Hindi maipagkakaila na puro mamahalin ang mga regalo sa kanya ni Xian Lim kung kaya naman higit sampung libo ang presyo ng mga binentang regalo ni Kim Chiu mula kay Xian Lim. Ayon din kay Kim Chiu ay sinabi niya rin kay Xian Lim ang patungkol dito at ayon sa kanya ang unang plano niya ay ibalik kay Xian Lim ang mga niregalo nito sa kanya, ngunit agaran naman itong tinanggihan ni Xian Lim dahil ayon dito magmula nang iregalo niya kay Kim Chiu yun ay pagmamay-ari na ito ni Kim Chiu.